Ito yung first day na makarating ako sa Lucban, sa barangay Nagsinamo. At meron kaming titingnan dyan na so medyo malayo din pala, kaya tara puntahan natin. Kasama kong aking pinsan na si Ma'am Desiree at ang kanyang mister. Andon si Mrs. sa huli. At medyo may lakad din ng ilang minuto bago marating yung lugar.
Ay, may fish pan dito oh. Ganda oh. Wala lang akong dalang pamiwas ay.
Baka binibinta pa ho yan. Alam mo naman ho ito.
Pag nakakita ng tubig, nanggigigil. <laughs> Oh, picture. 1, 2.
Nakita namin ang kagubatan. May mga pinagbitagan pa ng bayawak. Ayun oh. Dito sa kabila naman may mga pinagbitagan dyan ng ibon. Napakarami pang mga magagandang halaman at puno dito sa loob ng kagubatan na ito. At may nakita pa akong bitag para sa ibon. Ayun oh. Namiss ko ito dahil nung ako'y elementary ay gumagawa talaga ako ng ganito at nanghuhuli ako ng ibon. Try natin ikabit. Pero yung kanyang tali ay mukhang hindi na makakahuli dahil istro lang. <laughs> Subukan lang natin. Ingatan natin ang ating mukha at baka tamaan itong kahoy na pinagkabitan ng tali.
Lulubog yan ay.
Hindi maliit pa ba to?
Yan oh, yan. Tiyatakbo.
Ah, mas malapit ito.
Oh.
Yan na, na ano na oh.
Oh.
Nasimbar na.
Oh.
Yan.
Ito kay Tito Junior.
Ah.
Senyor, mas malaki itong kubit sa akin.
Ah.
Ah, talagang dali ang biwas sa'yo.
Mm.
Bigat ay.
Mm.
Ang bigat pati.
Ito kay Tito Junior.
Yan na, yan na, yan na. Oh, yan oh, yan oh. Oh, yan oh, yan oh.
Laki.
Ah, ah.
Ayos.
<laughs> Oh.
Tito Junior, bigyan mo daw si Daddy Biwas.
Harap mo dito.
Makakarami tayo pag bulati. <laughs>
Hindi dala ang isda din eh.
Huh?
Hindi dala.
Oh. Oh.
Oh, aga.
<laughs> Nagtatalo na.
Talaga yung kinamimiwas.
Oh.
Yun oh.
Yun oh. Video mo. Yung medyo isuso mo. Yan. Mm.
Yun oh.
Mm. Wow! <laughs> Natakbo-takbo! Ang bilis! <laughs> Ang bilis makadali. Kaya lang parang isang size. Hindi tayo makadali yung malaki talaga.
Kapatid ka na.
Mm. Maganda yung video, maganda.
Ano ba yan? Maliit.
Ay, ano laki niyan, uno?
Yan.
Oh, wala sa malayo. Nandito lang.
Nandito sa ilalim yun ay.
Nabidyohan ba ako?
Yan na, yan na.
Ayan. Pag tinakbo, pag nilubog.
Meron din. Yan na.
Ay, napalakas ang bigwas ko. Tanggal ang panganon.
Ano ko na nga ng pamimingwit niya. Alam na.
Game.
Go!
Yan na, yan na, yan na. Malaki na yan.
Yun na.
Laki oh. Oh. Laki oh. Oh, dalawa, dalawa. Oh, dalawa. Oh, dalawa.
Ay, ang laki ka!
<laughs>
<laughs> Ang laki na isa. Ang laki na isa.
Dalawa.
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 Dalawa, isang hulihan, dalawa oh. <laughs>
Balok na to. Wala, panis si Uno. <laughs> Uno! Uno!
Dalawa oh.
Uno!
Isang hulihan, dalawa.
Tingnan mo!
Wala ka.
Tingnan mo! Ang laki nung isa!
Oh, si Uno, laki.
<laughs> Dalawa. Isang hulihan, dalawa.
Oh, dalawa oh.
Aba. Oh, di ka. Kalas muna.
Ano, uno? Ano, uno?
Hindi ko yan kaya. Paano kayo tataas kung ako nakahuli niyan?
Hindi, tatapon ko yung maliit. Huh? Yung maliit ay balik natin.
<laughs>
Pwede na rin yan, siya pwede na rin yan.
Yun, laki oh.
Oh.
Ha? Pwede na rin.
Ito, pwede na yan.
Exciting daw yung nadudulas ay. Ano baga pa rin palakat ng dalawa pa rin mo.
Pre, pag nilubog na talaga, yung pinaglubugan na.
Yun yung mahilig sa ganun yung asawa ko.
Yan, oh, yan na, yan na, pre. Yan na, pre, yan na, pre.
Pero ay siya hirapan ay.
Oo. Kahit yung hirap yun, yung mahilig sa ganun.
Gusto ko nilulubog talaga eh. Kasi pag nilubog malaki.
Siya nga ang makulit, labababa daw. Ang dami oh.
Pag pinaglubugan yan, maliliit yan kapag hindi nilulubog.
Ay bakit Junior wala kang vlog? Ay ayun na nga.
Mantika, pare, mantika, baka wala na mantika.
Yun.
Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na, ayan na.
Oo, totoo, laki oh. Ah, ang maliit. Putot. <laughs>
Meron pa sa ay ayos na yan.
Duwende. Duwende.
Eh, huwag ka dyan, huwag mo sampal na.
Yan na.
Bumili ka din dito, Junior, ng platter. Ate, ganda dito ay.
Oo nga, pag nagkapera.
Ay.
Para pati pisa na yung lupa.
Yun, yun.
Napalakas ang bigwas, ubos.
Si Ate Isa saan nagpapaisip yan sa
Wala nang pain.
Maliit, pag ganyan maliit.
ay, mag-amang mag-ama ang ano.
Oh, oh. Oh, yan oh, yan oh. Oh, yan oh. Oh, oh, oh. Oh, yan oh. Tatakbo yan oh. Mm.
Oo, oo.
Oh, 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 oh.
Ayan na, ate, ang laki. Kanina, ang dalawa lang talaga ang ano. Gusto mo.
Nadadala na kayo sa kanto ni DR. Nadadala na.
Pero pa. Yan.
Oo.
Mamaya. Huwag mo baka tumalsik sa bubong, huwag mo tutuduhin. May problema tayo dyan.
Sabitan na si
Kaunting taas lang, kaunting taas lang.
Sabitan ng ilong ni Junior.
ano, Junior.
Hindi pa kinakagat. Bigay ko ito kay Uno ay. Oh, madami pa ako doon kay ano, pag nasira yan ay.
Laylay na pati yung nylon mo. Ikutin mo ng kaunti.
Namimingwit kami doon ay sa lake, malalaki. Ako kanina, hindi ko alam kung paano yung pala.
Yan.
Iniikot. Yan ba na?
Mm.
Ibabalik. May anak akong dalaga na yung bunso, si Janine.
Nako. May balat sa pit pa rin. <laughs>
Ay, oh, pato naman, pato.
Anong ulit? May huli ka? Ang laki! Ang laki! Winas ka ito! Ikutin mo! Ang laki! Ang laki! Ang laki oh!
Ay, ang kulay.
May huli!
Ulit, ulit.
Oh. <laughs> Ulit din daw ay. Ulit daw.
Dito pinagpinakain na ni Uno ay.
Ang laki oh. Oh, oh. Ikutin mo pa. Oh, dito na.
Doon ay,
Magaling yung isda, hindi hinihigit talagang nahuli.
Hindi nagalaw oh. Oh.
ay, papatay-patayan, no?
May sakit siguro itong nahuli mo ito.
<laughs> Papatay-patayan.
Hindi nagalaw ay.
Ayan o, ayan o, ayan o.
Pakita mo lang.
Ayan.
May paayos, pag siraan na.
Tayo natin lumubog.
Maganda nga yung Hinahanap ng
Panan mo, i-zoom in, zoom in mo.
Oo.
girlfriend yung mama.
Ayan na, ayan na, ayan na.
Sila na. Paano to? Pag pinayos mo, di walang pamimimitan si Uno.
Yun, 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 yun.
Bigyan mo na agad ang ano, ang Facebook page.
Yun.
Hindi gaano kalaki yan.
Hindi ganun kalaki yan, pero nakahuli pa rin.
Talaga yun eh.
Balik natin.
Sige, tuloy lang, tuloy, tuloy, tuloy.
Bigyan mo na agad.
Balik natin sa tubig.
O, ay, di mas maganda, nagkakilala sila. O, at least, yung ano mo.
Yo, yun! Yari, dali, gold. Yelo na oh.
Pag ako nagplano dun eh,
Saka mga
Oh, bro.
pera ng paganahin.
dalon nyo,
Bukal.
Yun, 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 yun.
Saan sa baba? Bukal doon?
Nakawala, nakawala.
May sa lolo. Oo, kaya
Hindi
Nakawala, nakawala.
nila.
tayo maligo. May dala akong shampoo, may dala akong conditioner.
May sa lolo.
muna kami liligo sa ano, bahay ni Ate Monique.
Pag bago na lang ako.
Yun, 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 yun.
Ah, laki nyor!
Yo, panalo.
Laki ang huli nito ah!
Mahilig ako sa matatabang tilapia eh.
Ay mo ako daw, pabingwit. Dali.
Oo.
Pabingwit, dali.
Sige.
Tagaan mo dali.
Ay, dalawa!
Oh, dalawa! <laughs> Oh, dalawa, laki!
Ay putang ina si Gio.
<laughs> Laki! Oh, yun oh!
Kaya naman pala.
Oh! Okay na. Ang sarap-sarap.
Mag-asawa yan, mag-asawa.
Una, una! Una! Uno! Pansinin mo ako! <laughs>
Wala magmumura.
Huwag mo nang
Ay, na,
Oo, alam ko na.
lagyan.
ay namimiwas ay sa sahig oh.
<laughs> Huwag mo lagyan, nabubusog.
Nga ka, huli kay Hari din eh.
Pakita mo mukha ko.
O, wala na tuloy nakain.
Oo. Oh.
Ah.
Mali naman kasi yung hagdanan. Ba't nandun?
Namimiwas.
Ang bilis mo naman ay, mamaya. Di pa nga naka-open yung live ko ay. Ay, maliit.
Ay, huli agad. <laughs>
Malinggit.
Panalo! Masapot mo.
Liligo.
Sa kaliligo sa sapa. Sige, una ka dyan.
Oo.
Hanap kami ng sapa dito sa kagubatan. Naghahanap kami ng liliguan. Ay talagang gubat ang aming papupuntahan. Naghahanap kami ng liliguan. Ah, dito, dito, dito. Nakakita na kami. Dito kami maliligo. Right, right.
Yes.
Yan, dyan. Yan. Okay na.